Kumusta na ang Pilipinas?
Ang pagbabalik ni General Bantag. Kamusta na kaya si General? Panoorin po natin ang latest video ni Super D M.
Kumusta na ang Pilipinas? Wala nang intro-intro! Siya si General Bantag! Siya ang taong matibay ang integridad! Yung mga sindikato sa kanya ay hindi nakakapalag! Kaya kung pagbibintangan nyo siya, hindi kami makakapayag! Si General Bantag ay matagal nang tinitira sa social media. Ngunit hindi siya gumaganti, di ba? Ngayon pa siya gagawa ng masama na wala na ang Pangulo na kanyang kasangga. Kung maniniwala ako sa lahat ng paratang sa kanya, ang tawag sa akin ay tanga. Gumagawa siya ng tama at marami ang sinasagasa. Yung mga drug addict nagagalit kasi hindi makaporma. Tingnan nyo ngayon, gumagawa na lang sila ng pelikula. Yung totoong traidor, gagawin nilang bida. Kung naloko nyo ang iba, wag ako kasi hindi nyo pa pinapalabas pero napapanood ko na. Sinong gunman ang susuko kung hindi ipinag-uutos nila? Handa ka palang makulong kapalit ang pira. Siguro pinapangakuan ka pa. Kapag lumakas ang kapit nyo, automatic laya ka na. Kung totoo na na-frame up siya, mag-ingat tayo kasi ang ibig sabihin nun, yung totoong kaaway nakaposisyon na. Ganito ang mapupulot ninyong aral.
Huwag basta-basta maniniwala sa testigo ng isang kriminal. Lalo na kapag ang sindikato ay may galit sa general. Kung tuluyan siyang matatanggal at palitan ng isang hangal, sinasabi ko sa inyo, hindi magtatagal. Sa bilibid, maghahari ang mga ilegal. At masasayang lamang ang pinaghirapan ng dati nating inihalal. Tandaan nyo, ang malaking kaaway na umaapi sa atin ay ang ilegal na droga. Kaya hanggat nandyan sila, patuloy tayong magiging alipin ng masasama. Nalinis ang Bucor dahil sa kanya. Kaya para sa akin, bayani siya. Kung mapaparusahan siya ng walang sapat na ebidensya, malaking dagok ito para sa ating pag-asa.
Ang bayan ko'y tanging ikaw.
I'm sorry, boy secretary. Alam ko ang may tiwala sa iyo ang Pangulo. Pero sa tono ng boses mo, parang ina-accuse mo to. Imbis na alamin mo ang sinasabi ng gunman kung ito ay isang patibong o panluloko dahil sa nakakapagtakang pagsuko nito. Pero nakikisakay ka tuloy sa isyo. Sa ginawa ng anak mo, nakakatakot makipagkaibigan sa'yo. Nakakarinig ka lang ng awit, sumasabay ka kaagad kahit hindi mo pa alam ang tono. Opisyal ka na ng gobyerno pero nagawa mo pa maging abogado. Sa pag-comment mo sa buhay niya, naging isa ka ring husgado. At hindi lang yon, kasi ginagampanan mo pa ang pagiging sipsip na tao. Mahal na Pangulo, mag-ingat ka sa mga taong sipsip. Kasi sila yung mga taong nagmamalinis, handang sirain ang iba ng dahil sa inggit. Mararamdaman mo yan kahit ikaw ay nakapikit. Kaya't sa mga matatamis na salita, huwag kang magpapaakit. Saan ka mas naniniwala? Sa taong gumagawa ng kasamaan o sa taong nagbibigay ng karangalan? Alamin mo kung sino ang totoong kakampi o kung sino ang totoong kaaway. Kung hindi dahil sa palpak na pag-iimbestiga, hindi siya madadamay. Yung mga sindikato, kapalpakan mo lang ang hinihintay. Kaya kung mabigo kang proteksyonan ng taong ito, magsisisi ka habang buhay.
Dahil mahal ko ang Pilipinas.
Huwag niyong gawin sa kanyang ginawa nila kay General Luna. Napakasakit na kasaysayan, kaya papayag ka pa ba na maulit pa? Yung gagawan ka ng istorya para walang makakahadlang sa illegal na gawain nila. Isang magaling na general na lumalaban sa illegal para sa ating kinabukasan.
At isang magiting na general na lumalaban para sa ating kalayaan. Ngunit kapwa Pilipino rin ang dahilan ng kanilang kamatayan. Nakakalungkot lang isipin na ganito ang sukli natin sa kanilang ginawang kabutihan. Kaya naniniwala ako sa aking kasabihan na kung sino ang gumagawa na mabuti, sila ang nagdurusa. At kung sino ang gumagawa ng masama, protektado sila ng mga peking makabansa. Papayag ba kayo na maulit ang ginawa nila kay General Luna? Mahal niyo ba ang General? Kung ganon, magbuwis tayo ng buhay para sa kanya.
Tuntunin ng paaralan,
Protektahan ang General!
ang tungkulin ng
Mga kapatid, hindi natin kailangan ng sandata para talunin sila. Wala man tayong baril at bala. Ngunit tatalunin natin sila gamit ang boses ng pambansang Makata.
Iaalay ko.
Kailangan natin siya para sugpuin ang illegal na droga. Ngayon, yung tulong naman natin ang kailangan niya. Kaya lumabas kayo at sumigaw sa kalsada.
Dahil mahal ko ang Pilipinas.
Kung ikukulong ninyo ako, mas mabuti pa patayin niyo na lang ako. Total, ganon din naman ang gagawin nila sa akin. Kung ako ang nasa katayuan mo, ganyan din ang sasabihin ko. Mabuhay si General Bantag! Mabuhay ang nagtataguyod ng kapayapaan sa Bucor! Mabuhay ang kapayapaan! Mabuhay ang kapayapaan ng Pilipinas!
Pangarap, pagsisikap sa bansa Pilipinas.